Magandang araw naman, mga kabutcher. Pag-uusapan na naman tayo ngayon tungkol sa mga nag-a-apply sa agency namin tsaka sa ano namin dito sa kumpanya. Ito lang masabi ko sa inyo, mga kabutcher, kasi nga yung ano ngayon, medyo nagbago yung standard nila, medyo humigpit. Kaya pasensya na sa mga wala talagang experience, sa mga ano, walang masyadong experience, pero yung may mga alam sa basic, mga kabutcher, okay yun. Okay pa rin yun. Pero yung sabihin mo totally talaga walang experience, gusto niyo mag, ano, parang mag-training dito para makarating kayo sa mga bansang gusto niyo, yung mga Europe. Parang mga masasuggest ko sa inyo, yung paulit-ulit na suggestion ko, kumpletuhin nyo yung mga requirements nyo, tsaka yung mga hinihingi, tulad niya ng certificate ng butcher, kumpletuhin nyo yun, mga kabutcher. Tapos, mas maganda, medyo mag-aral-aral din kayo, maghiwa-hiwa. Tulad ito, hiwa-hiwa kayo ng, di ba, bumibili kayo ng baboy sa palengke, hiwa-hiwa kayo ng mga cubes. Mga slice-slice, hindi na masyado yun. Tapos, kasi yung agency ngayon, humihingi sila ngayon ng picture na nagtatrabaho sa isang meat shop o kaya video para ano yun, appreciate sa employer na isang butcher ka talaga. Pero kung meron kayo talagang paraan, mag-ano kayo dun, mag-inform kayo sa isang butcher shop, kung may kaibigan kayo na bumibili kayo sa palengke, maghiwa-hiwa kayo dun, mag-video kayo, yun magiging tips kayo. Tapos mag-aral lang kayo ng konti, basic na yun. Okay na yun, mga kabutcher, pasok na pasok na kayo nun dito. Kaya yun ang masasuggest ko. Kaya kasi nga, dito naman, hindi naman ito katulad ng nasa Europe na kailangan talaga isabak ka sa kahit na doon, may under 3 months training pa rin eh. Kasi tulad ako, di ko naman kabisado yung trabaho na doon. Kaya mangangapa rin ako doon kahit sabihin mo, kabisado ko lahat ng mga basic na mga cutting ng baka, tupa, maglagari sa bandsaw, mag-marinate. Eh, kung nandun ka sa malaking kumpanya, automatic, kung deboner ka, deboner ka lang, mga butcher. Tulad nito, ito mga di ko alam dati, mga parts ng tupa. Tapos kung anong style ng hiwa namin dito. Kaya yun, mga kabutcher, yun pala yung pag-uusapan natin ngayon, yung mga pasensya na sa mga walang masyadong experience ngayon. Basta yung suggest ko sa inyo, mag-aral kayo ng konti, kaya kasi di ba importante yung mga certificate, yung mga hinihingi nilang video, yun. Yun ang mga requirements. Tapos yung ibang requirements na ano, di ko na alam yun, yung mga tulad niya, kailangan ng importante passport, di ba? Tapos yung mga hinihingi nilang mga documents, importante dyan, passport, yung birth certificate nyo, diploma nyo, yun. Tapos yung ibang ano, hindi ko na alam, magtanong lang kayo sa agency. Basta importante dyan, certificate, tapos yung mga butcher na yung hiningi na ng video yung butcher ngayon, o kaya picture na nagtatrabaho ka sa isang meat shop, yun, mga kabutcher. Tulad nito, itong mga trabaho ng ganito, yan. Mga basic-basic lang yan dito pag ano, medyo marunong ka na. Ganyan lang kami mag tabas-tabas ng tupa. Kaya, Yun, inuulit ko ngayon, marami nagme-message sa akin, "Sir, wala ba yung kahit yung walang experience?" Sabi ko, ngayon kasi medyo mahigpit yung agency eh. Kailangan talaga may parang pruweba kayo kasi nga para sa employer din yun na mapapakita na na isang butcher ka. Pero okay lang, wala yun dito yung mga kabutcher kasi bansang Middle East lang to. Kaya-kaya pa rin natin yan pag nandito na kayo, mga kabutcher. Kaya yun ang papayo ko sa inyo, mag ano kayo ng certificate, yun ang kunin nyo. Kahit hindi kayo masyadong, kasi hindi naman kailangan ng veterans, veterans, veterans ng mga butcher dito eh. Pag nandito na kayo, magiging veterano na lang kayo kasi kung anong trabaho ng isang kumpanya nyo, mga kabutcher, yun, matutunan nyo within 2 to 3 months, 1 month nga lang. Bilis lang yan kasi araw-araw ang trabaho nyo. Alam nyo naman tayo mga Pilipino, fast learner tayo, di ba? Kaya yun, yung mga nagme-message sa akin na walang experience, try nyo, walang problema yun. Basta yung hinihingi na requirements, yun ang kukumpletuhin nyo, mga kabutcher. Hinihingi, yung mga binabanggit ko, di ba, sa inyo. Kasi basic lang pag nandito ka na sa ibang bansa. Saglit na lang yun, matututo na lang kayo. Yun, paghawak ng kutsilyo. Yung pinaka yung the best pa dyan, mga butcher, yung ugali nyo. Kasi importante rin ugali kasi pag hindi ka marunong makisama, hindi ka tuturuan ng mga senior staff nyo, seniority nyo. Tuturuan ka naman, problema, papahirapan. Pahirapan magpaturo kasi nga hindi ka sumusunod eh. Di ba? Nagmamarunong ka, kaya importante pa rin yung ugali, mga kabutcher. Yun ang mapayo ko sa inyo. Hindi lang sa veterans na maghiwa ng ano, kasi hindi ka marunong makisama dito sa mga nandito na. Yun, importante pa rin yung ugali. Kaya yun, mga kabutcher, yung mga nagme-message sa akin na mga walang masyadong experience, yung mga wala pang masyadong experience, kumpletuhin nyo yung requirements nyo, i-try nyo, try nyo, walang problema dito kasi para ma-training din kayo, mga kabutcher. Yun. Kaya, huwag kayong magpanghinaan ng loob, mga kabutcher. Tuloy nyo mag-apply, walang problema. Lalo na yung mga marunong na, yung mga taga-palengke. Tuloy nyo lang mag-apply talaga. Kasi basic na lang sa inyo yan, kasi may alam na kayo. Ang importante talaga yung requirements. Tulad ngayon, ang sinasabi ko sa inyo, kailangan na ng picture, tsaka video sa ano, sa pag-apply ng butchery, kahit dito lang tayo sa Middle East. Yun ang mga hinihingi, mga kabutcher. Kaya ulit-ulitin ko na lang sa inyo yung picture at saka requirements na hinihingi ng agency. Saka video kung meron kayo, basta pagawa kayo ng mga ganun kung gusto nyo makapag-apply dito, mga kabutcher. Kaya yun ang masasabi ko kasi marami talaga yung mga halos may experience ng basic pero na ano pa rin sila kasi hindi nila alam yung trabaho dito, trabaho. Pero okay lang yung, mga kabutcher. Sabi ko sa inyo, paulit-ulit, pag nandito ka na, i-training kayo, walang problema. Huwag kayong matakot.
Tulad sa akin, di ba? Kung may mga nakakasama ko mga bago, kahit anong lahi, tinitraining ko rin. Pero yung masyadong mga maano, titraining ko pa rin. Pero matagal matuto kasi nga, nagmamarunong, di ba? Kaya importante pa rin yung ugali. Basta ang ulitin ko niya, mga butcher, kumpletuhin nyo yung requirements nyo, tapos mag-ano kayo ng video, mag-aral kayo ng mga basic cutting, kahit papaano para pagdating dito hindi na kayo masyadong mahirapan. Yun. Tapos ngayon pala may video tsaka picture na hinihingi pag mag-apply ka ng ano. Kuha kayo dyan sa mga palengke, di ba? May mga customer, may mga suki kayo dyan. Pa-picture kayo dyan. Yun ang maano ko sa inyo, mga payo. Suotin yung apron nila. Yan, magpa-picture kayo. Yan, ang pinaka the best. Tsaka magpa-video kayo, naghihiwa kayo ng pork na ano, adobo. Yun lang, mga butcher, hanggang dito lang. Hindi ko na pahabain. God bless sa atin lahat.